Tayong lahat humaharap sa mga pagsubok at mga problema. Ngayon, anumang problema, ipagkatiwala natin sa Diyos. Atin itong pakinggan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Kapag may mga problema o hamon sa buhay, maaari nating ipagkatiwala ang mga ito sa Diyos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugang pinaniniwalaan natin na Siya ay may kapangyarihan at karunungan upang gabayan tayo sa mga pagsubok na ating kinakaharap. Sa pagkatiwala sa Diyos, maaari nating gawin ang mga sumusunod. Una, panalangin. Makipag-usap tayo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan, mga hinaing at mga problema. Maaari nating sabihin sa Kanya ang ating mga saloobin at humingi ng patnubay at lakas. Pangalawa, pagbabasa ng Banal na Kasulatan. Basahin natin ang Banal na Kasulatan upang makakuha ng gabay at inspirasyon mula sa mga salita ng Diyos. Makikita natin sa mga kwento at aral ng Biblia kung paano nagpatibay ang mga tao sa kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Pangatlo, pagtanggap ng kaloob ng kapayapaan sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari tayong tumanggap ng kaloob ng kapayapaan mula sa Diyos. Kapag ipinagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga problema, maaari tayong magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Pang-apat, pagkilos sa pananampalataya, hindi lamang tayo dapat manalangin at maghintay ng tulong mula sa Diyos, kundi dapat din tayong kumilos ayon sa ating pananampalataya. Maaaring gamitin natin ang mga talento at kakayahan na binigay sa atin ng Diyos upang malampasan ang mga problema at makapaglingkod sa iba. Sa huli, ang pagtitiwala sa Diyos ay isang personal na desisyon at karanasan. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Thanks for watching and listening. God bless you.